Usap-usapan ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isang okasyon sa Davao City. Nagpaabot kasi siya ng hiling sa anak na si Vice President Sara Duterte kapag ito raw ay naging pangulo. Magbabalita si Bryll Montalvo.
Malayo pa ang 2028 presidential elections, pero si dating Pangulong Rodrigo Duterte may hirit na agad sa anak ni si Vice President Sara Duterte.
Panahon na siguro nga kung si Inday ang mapresidente, unahan na ng reforma sa yuta, bungkaganan nagko, ihatag na lang sa mga tao.
Sinabi niya yan sa selebrasyon ng Araw ng Barangay Pandaitan sa Davao City nitong Miyerkules. May nilinaw din siya sa gitna ng tuloy-tuloy na patutsada kay Pangulong Bongbong Marcos. Hindi lang daw niya sinuportahan si Marcos noong eleksyon dahil ayaw niyang masaktan ang mga kandidatong kaibigan niya.
Ako dili ko oposisyon, dili po ko kontra ni Marcos.
Matatanda ang January 28 nang banatan ni Digong si PBBM sa prayer rally sa Davao City. Dinaluhan niya ng anak na si VP Sara.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na bangag natin ang presidente. May drug addict tayo na presidente.
Kinabukasan, nagkita sina VP Sara at First Lady Liza sa departure ceremony ng Vietnam trip ng mag-asawang Marcos. Magkatabi sila sa upuan pero kapansin-pansing hindi nagbabatian. Nilagpasan din ni First Lady si VP Sara na kausap noon ng Pangulo. Sa panayam sa kanya ni Anthony Taberna sa Tune In kay Tunying, sinabi ni Liza ang hinanakit kay VP.
I mean, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect you. You ran together, di ba? Sama-sama tayo, babangon muli. Pupunta ka sa rally, tatawagan yung presidente mong bangag. Di ba you're going to laugh? Tama ba yan? Even Leni never did that.
Hindi naman malinaw kung natawa nga talaga si VP sa event. Pero sabi ni First Lady,
Bad shot na yan sa akin. I mean, for me, nasaktan ako because my husband will do everything to protect.
natanong din sa panayam kung ano ang mensahe ni First Lady sa lahat ng kanilang kritiko. Ang sabi niya lang, bring it on. Hindi rin daw siya bababa sa lebel ng mga ito. Para sa One PH, Bryll Montalvo, News 5.